Alright. Ayun. Labis nang naiinip, nayayamot sa bawat saglit. Pag naalala ka, wala naman akong magawa. Umuwi ka na, baby. Di na ako sanay nang wala ka. Mahirap ang mag-isa. At sa gabi na hanap-hanap kita. Hanggang kailan ako maghihintay na makasama kang muli sa buhay kong puno ng paghihirap, na tanging ikaw lang ang pumapawi sa mga luha at naglalagay ng ngiti sa mga labi. Di mapigilang mag-isip na baka sa tagal mahulog ang loob mo sa iba. Kakabalisa, knock on wood, wag naman sana. Umuwi ka na, baby. Di na ako sanay nang